Anong ganap sa mundo ng showbiz? Mukhang nagbago na ang ihip ng hangin sa pagitan nina Andi Eigenmann at Philmar Alipayo matapos ang kanilang pinagdaanang pagsubok kamakailan. Sa halip na tradisyonal na bulaklak, isang natatanging bouquet mula sa bulaklak ng saging at dahon ang ibinigay ni Philmar kay Andi Eigenmann ngayong Valentine's Day. Bahala saging, basta kinasing kasing, ani Philmar sa kanyang Instagram post na nangangahulugang hindi mahalaga kung saging, basta mula sa puso. Ibinahagi rin ni Philmar ang proseso ng paggawa niya ng bouquet, mismong siya ang pumitas ng banana blossom mula sa puno at inayos ito na may kasamang maliliit na bulaklak upang magdagdag ng kulay. Sa isang video, makikita si Andi na tuwang-tuwa nang matanggap ang hindi pangkaraniwang regalo mula sa kanyang fiancé. Guys, look, we have lunch. Pabirong sabi ng aktres habang pinagmamasdan ng bouquet, sabay tawanan ng kanilang mga anak na sina Lilo at Koa. Ang sweet na moment na ito ay nangyari ilang araw matapos lumutang ang isyu sa pagitan ng magkasintahan na kinasasangkutan ng Swedish entrepreneur na si Pernilla Sjöö. Matapos ang matinding espekulasyon ng netizens, tila kumpirmado na ang kanilang pagkakaayos. Sa isa pang Instagram post, ibinahagi ni Philmar ang isang video ng kanilang masayang family dinner na may caption na, "Okay na kami. Sana kayo rin." Bagamat masaya na sana ang lahat, pero may iba namang netizen ang nagsasabing tila tinipid ni Philmar si Andi, kesyo mas mahal pa daw ang twinning tattoo nila ni Pernilla Sjöö na two two four, kesa sa bouquet ng puso ng saging. Kung totoo nga ito, sino nga ba talaga ang mas espesyal kay Philmar, si Andi o si Pernilla?